Isa. Dalawa. Possible dalawang ma-harvest natin bukas. Okay. Ay, hindi. Tatlo. Apat. Mga apat siguro ulit. Oh. Ayan na. Mga kabayan, oh. Red okra. Nakaapat na naman tayo. Nakakalaban-laban na tayo ng ano. Tapos ito mga kabayan. Yan, oh. Yan. Harvestin ko na rin to. Yung mga tropa, nabigyan na naman natin yan. Ang laki, oh. Mga kabayan, update tayo sa garden na yan, oh. <laughs> Tinanggal niya na yung mga sili. Yung mga tanim niya. Panigurado, tataniman niya ulit yan. Binunot niya na kanina umaga. Ayun na, tinapon niya dyan, oh. Magkasakit kasi, ayan, oh. Pwede pa to, oh, pang tinola. Oh. Pang tinola lang, ayan, oh. Bakit hindi? Ayan, wala tayong manok eh. Hindi tama yung mga ano niya, bunga. Ayan. Ito okay naman, oh. No problema. Yung iba lang. Ano na kaya itatanim niya ito? Ano na? 1, 2, 3, 4, 5. Limang plat. Ito pa, oh. Ayun, oh. Nagkaroon ng sakit. Pwede yan, oh. Pang tinola lang, oh. Bakit hindi? Ano ba masarap na ulam niya? May ulam pa ako dun eh. Ito natira. Lettuce ang natira. Tingnan natin kung may makukuha tayong ano ngayon. Okra. Yun, oh, bilis lumaki ng okra, oh. Ay grabe, hindi ko nakita kahapon to. Ano? Ang bilis. Hindi ko nakita to. Kaya hindi ko na-harvest. Harvestin ko ngayon. Lagay ko lang sa ref. Kasi pag hindi, gugulang naman yan. Wala na ba? Nag-harvest ako kahapon na ito. Pang ulam, wala akong maulam kahapon eh. Tsaka ma-harvest din ako ng palaya. Maliit pa lang.
Ayan oh. Ang laki na ng pipino. Dilaw na oh. Ayaw na makuha ni ano, Koreano. Yan daw ang gusto niya. Tapos kumuha rin tayo dito. Pang ulam kahapon. Ay kagabi. Yun oh. Tapos nag-abono na rin tayo dyan. Yan yung pipino natin oh. Gumagapang pa naman. Ito, wala na itong malaking bunga siguro. Kinuha ko na eh. Pero may mga possible pa naman. Wala pa dito, wala. Bukas na lang ako magdidilig, ang init. Tama-tama yan bukas. Pagdidilig natin. Ito, nangungulela to sa paglaki. Marami naman bunga to. Ayan oh. Ayan naman panguhan ni Koreano. Saan ba? Yun pa oh. Dalawa oh. Kabitin maigi. Hindi ko na natabasan to. Ayan na. At tayo harvest na lang na harvest. Saboy pataba, dilig, harvest. Mukhang matatagalan pa tong ating pakwan. Kahit isang piraso lang ang kada puno eh pwede na. Ayan o, namumulaklak na naman. Ayan o, may bulaklak na. Dilaw na dilaw. Yan pa oh. Bukas ko na magdidilig para tuyong-tuyo ang lupa. Wala ba tayo masipat na ampalaya dyan? Oh, may bunga na rin pala yung sitaw natin dito sa looban, oh. Ayan, oh. Nalaban, nalaban. Lumalabas na rin ating sitaw. Talbusan kaya natin yan, ano? Panggulay. Yan, oh, maglalakihan na rin yan, oh.
Bukas tignan natin kung anong kanyang ano tatanim. Surprise. Kung magtatanim na siya ng kimchi, pang kimchi.
A few days later.
Okay mga kabayan, update lang tayo sa ginawa ni Koreano. Ayan, oh. Nilagyan niya na ng ano, organic fertilizer. Tapos ngayon, may bagyo. May bagyo ngayon sa Korea, papasok. Wala nang tigil yung ulan. Pero mainit pa rin. Ayan oh. Ayun yung mga sili. Oh. Wala na. Binulok niya na. Tataniman niya raw ito ng Chinese cabbage. Chinese cabbage. Pechay Baguio lang ata naman yun. Kasi ayun na yung kanyang pangsangyup. Tayo, wala nang pangsangyup. Sayang. Grass cutter ko kaya to. Tapos mag-harvest tayo ng ano, okra. Bilis lumaki ng okra oh. Yun oh. Kahapon maliit pa yan eh. Ayun, malaki na. Tama-tama yung pang-ulam natin mamaya. Tara, lapitan na natin. At mahirap na naman mag harvest at naulan. Ay! Natumba yung isang ating ano. Ayun oh. Talong. Ay, talong. Isang okra natin natumba. Malambot, malambot. Tayo ka, tayo. Wala pang bunga oh. Kaya tayo nang mag-harvest. Ayun, mag-harvest din tayo ng ano, ampalaya. Tapos ayan ang ginawa ko sa ampalaya oh. Nilagyan ko ng tukod. Ang hirap maghanap ng bunga. Hirap pala maghanap ng bunga pag nakalapag lang. Ano? Oh, ayan, ngayon litaw na litaw yung bunga. Ayan oh. Ayun pa. Ang dami palang bunga sa ilalim nung inangat ko yan. Ang lalaki. Tapos nilagyan na lang natin ng abono. Para mag-harvest na tayo ng ano. Mag-harvest na tayo. Oh, ang dami na naman lamok. Ayan muna para kitang-kita nyo yung pag-harvest ko. Ilang piraso lang naman to. Iyap. Iyo, no? Sa. Dami ngayon, madami. Dalawa. Yun pa, kabila. Tatlo. Meron pa doon. Ay, ikot tayo, ikot. <clears throat> Apat. Apat tayo ngayon. Pero hindi pa dyan natatapos. Meron pa yan. Bukas na naman. Meron na naman yan. Ang bilis nilang lumaki. Hanap pa tayo dito. Baka may naiwan. Ayun, may harvestin tayo bukas. Isa. Dalawa. Possible dalawang mga harvest natin bukas. Okay. Ay, hindi. Tatlo. Apat. Mga apat siguro ulit. Oh. Ayan na. Mga kabayan, oh. Red okra. Nakaapat na naman tayo. Nakakalaban-laban na tayo ng ano. Tapos ito mga kabayan. Yan oh. Yan. Harvestin ko na rin to. Yung mga tropa, nabigyan na naman natin yan. Ang laki oh. <laughs> Ang laki ng aking ano, ito ah. Maliit pa to, maliit pa. Meron pa dito eh oh. Pero maliit pa rin to. <clears throat> Dalawa, ang dami na ito dito, bunga rito, ang dami. Yan pa oh. Namumukadkad sa bunga ngayon. Tignan natin dito mga kabayan. Oh, yan ang literal. Pag may tinanim, may aanihin. Ay, ayun nga pala, pakita ko sa inyo ano. Yan na oh. Namumulaklak na ng todo yung ating ano, pakwan. Ayun oh, may bunga yun oh. Ayun oh. Naulan eh. Yan ang bunga. Yan, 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 yan. Yan. Hindi ko lang alam kung tutuloy. Tapos, silipin nga natin dito kung mayroon pa. May ma-harvest tayo. Laki oh. Pag pala hindi naaarawan, kulay puti. Palagay ko lang. Ito oh. Hindi pa to pwede. Ito pa oh. Pero pag wala na tayong makain, pwede na. Siyempre. Tapos sitaw natin oh. Nakaka-harvest na rin tayo dyan. Nagiba ito eh oh. Yung ating ano, balag. Kaya tinukuran ko ng paleta. Check nga natin sa looban. Uy, uy. Ano yun? Ay, nabali. Wala. Kitang-kita na natin. Ayun oh, nabulok yung isa oh. Alisin ko na to. At kakain pa to ng sustansya. Kakain pa to ng abono eh. Ayan oh, nabulok.
Ito mga kabayan, oh, nabulok. Nasa ilalim lang siya ng ano, puno. Hindi siya naaarawan. Tapon na natin to. Hindi na mapakinabangan. Gawa kasi ng nasa ano, nasa baba ng lupa. Wala na. Tingnan natin dito. Muntik na nga gapangan yung ano eh. Yung ating, yun, okra. Pinigil ko lang. Tapos nilagyan ko ng paleta. Ayun oh, may bunga pa nga dito eh. Oh. Yan. Ayan oh, dami dito. Dikit-dikit. Malalaki na rin. Tapos ayan pa. Ayos. Pang Biyernes yun, pang Biyernes. Dito naman tayo sa kanan. Kanang bahagi. Lamok, malamok. Giniganyan-ganyan ko pa yan, oh. Hinahalaw-halaw ko pa, oh. Nung inangat ko, ang lalaki pala ng bunga sa ano. Ang laki pala ng bunga sa ilalim. Daming insekto, oh. Pinagpag ko lang, oh. Okay mga kabayan, at masaganang harvest tayo ngayon. Kitang-kita na natin ang mga bunga. Ayan ah. Pakita ko sa inyo yung sitaw. Sakto pang umuulan. Pag naghagis ako ng ano. Nagsabog ako ng abono kahapon. Ayan. Sabay ulan. Sakto. Panalo. Ayan oh. Ayan oh. Pang-harvest na yung mga yan oh. Tuloy-tuloy lang. Tapos meron ako rito ano. May buto na naman ako ng ano. Ayan, pechay Baguio. Chinese cabbage. Yan oh. Pangtanim. Handa natin di para dito. Kaya lang naulan pa ngayon, ayan oh, para dyan oh. Isang laki ng bunga ng pipino. Pag pala kulay dilaw na yung pipino at malaki, maasim pala. Ayan, ang dami oh. Daming bunga ng pipino, hindi ko nakukuha. Ayun oh. Grabe, laki ng isang yun oh. Ayan, kita ba? Kita? Kita niya? Ayun oh. Hindi ko makita. Yun, yun pala, yun, yun, yun. Ganda oh. Tapos nabigyan na rin natin yung mga tropa. Sa mga makakapanood, huwag niyo kalimutang mag-like, share, and subscribe. Manalo Little Farm, Buhay Korea, Buhay Probinsya. Bye!